Kagigising ko lang sa mapanghing amoy. Tila may umihi malapit sa bintana ko. Puro trabahador on nasa labas ng bintana ko. Sigurado ako isa sa kanila on umihi o baka lahat sila. Pero hindi ko sila masabihan kasi hindi ko alam sino sa kanila ang umihi at nakakahiya para sa isang kagalang-galang na tulad ko ang nagtatanong ng ganun sa kanila. Bukod sa ngayong araw ay madalas na mangyari yun. Nagpapasensya na lang ako kasi parang nakikitira na lang ako sa compound ng kamag-anak. Minsan na rin pinagnakawan ako ng mga trabahador ng mga pinsan ko nung pinalipat ko mga gamit ko sa kanila. Pera ang ninakaw, pero ang nakakahiya pati un mga bumili kong mga Chinese na porno sa Ongpin. Nireklamo ko sa pinsan ko on pera pero hindi ko masabi on porno kasi mapapahiya ako. Alam siguro and boy yun kaya nung tumanggi sila wala akong magagawa. Nalaman na nila nanonood ako ng porno ng Chinese kaya sigurado tingin nila sa akin, malibog ako. Kaya medyo hindi malakas yung reklamo ko, alam nilang pwede nila ako ipahiya. Kahit ako sa sarili ko nahihiya sa nalaman nila. Natatakot din ako na silipan nila sa bintana. Parang gaya noon naglilipat ng gamit si Mommy, nakita ng mga trabahador yung mga bold magazines collection ni Mommy mula sa ibang bansa, Playboy, Hustler at iba pa. Gusto nila kunin, pinagalitan ko sila kasi ako yung nagbabantay, pero medyo napahiya ako kasi isipin ng mga trabahador na malibog si Mommy o baka pati ako. Kung nakikita lang nila paano ako magmasturbate sa lamesa. O si Mommy na gumagamit ata ng vibrator o dildo at nakita ko dati may tagong dildo si Daddy. Baka na nila tapusin ang trabaho nila at kan na lang kami. Masturbasyon, kiskis lamesa din ginagawa ko sa mga nakaraan pag naamoy ko yung panghi ng ihi nila, kaya hindi ako nagrereklamo. Parang naiisip ko dinukot dinala ako sa squatters o inaabangan sa mabahong eskinita tapos reripin. Bukod doon, nahilamusan na rin ako ng ihi ng frat noon nung college ako napasama sa mga barkada na binugbog nila dahil siguro may aya, so nadamay lang ako sa paghihiganti ng frat sa mga kasamahan kabarkada kong mga lalaki nung maabutan nila. Ngayon araw lang di lang panghi sumalubong sa ilong ko kundi sa maloob o pangloob na hysterical ng nire-rape. Binangungot na naman kasi ako na pinagsasamantalahan na naman ako sa panaginip ko. Tila ba kung medyo natatagalan bago ako magmasturbate ulit dinadalaw ako sa panaginip ng mga rapists. Oh, wala na siguro akong kawala sa kanila. Ang naaalala ko sa panaginip ko meron akong tinatarayan na trabahador. Galit na galit siya pero hindi ako natatakot sa kanya kasi tingin ko mataas kalagayan ko sa kanya.
Wala siyang karapatan gawan ako ng di maganda. Tapos pumasok ako sa maliit na opisina nung dating tindahan namin na kung saan doon nakatago ang mga files at pera na benta ng tindahan. Nagulat ako bigla din siya pumasok, sinundan ata ako nad ko alam. Sinarado niya agad yung pinto na detupi doon sa tindahan namin. Galit na galit siya, yung mata niya parang kakain ng tao. Bago ako makareact, bigla niya sinaksak mga daliri niya sa ilalim ko. Kahit panaginip lang yun, parang totoong totoo. Hindi pa ako gising pero nararamdaman ko yung katawan ko sa higaan kumakadyot-kadyot. Medyo nakataas yung upper torso ko kasi nilagyan ko ng maraming unan kaya medyo semi-slant yung katawan ko. Semi-conscious ako na alam ko yung katawan ko kumakadyot dahil sa pagdaliri sa akin ng pangahas na trabahador sa panaginip. Parang Nightmare o Elm Street pero imbes na si Freddy Krueger, isang brusko, barumbado yung lumalapastangan sa akin. Meron din akong napanood na Evil sa Fox nung tinatanggal sa Sky Cable. Yung character na si George mukhang demonyong maruming tao, tapos bibisitahin niya sa panaginip on babaeng bida na hindi makakilos, paralisado sa higaan niya sa panaginip, tapos pinasok ni George yun kamay niya sa puting nightgown ng bida, ginapang sa legs pataas papuntang singit. Pwede nyo panoorin un napanood ko, search nyo na lang baka nasa YouTube, nung minomolestya siya ni George parang incubus. Nung napanood ko yan para akong nanood ng porno, gusto ko i-masturbate. Pero parang ganun yung nararamdaman ko kanina. Marahas yung pag-urong-sulong ng daliri niya, yung mukha parang papayag ng tao sa galit. Bawat ulo ng daliri niya parang nanununtok o nananaksak ng balisong. Damang-dama ko on kagaspangan ng mga daliri niya sa butas ko. Kaya kadyot ako ng kadyot sa higaan ko. Ramdam ko yung galit niya sa akin at pinagbabayaran ngayon ng masikip na butas ko sa bangungot ko. May halong libog at konting nasasaktan ako sa ginagawa niya, pero tulad dati kahit panaginip lang yan pahiyang-pahiya ako kasi aminin ko man sa hindi nalilibugan ako, or more accurately ang katawan ko nagre-respond sa pagba-violate niya sa akin. Tatlong daliri yata on marahas na sinasaksak sa akin. Medyo harap na ako. Bawat ulos niya parang may buwelo, eto eto gusto mo pa ha, oh. May amiga ako, kausap ko siya sa phone, pinasok siya nung lumaban daw siya, pinasok daw buong kamao sa baba niya, nasaktan ako. May ibang kwento din sa akin Chinese tita, nung malaspag ng mga tambay sa may masangkay na tumira sa mga pamangkin niya, pinasok na rin kamay sa ibaba niya. Bagamat nalibugan ako sa kwento nila, di ko siguro kakayanin mangyari sa akin yun.
Doon sa panaginip ko tatlong daliri mga harap na harap na ako. Pero yung katawan ko kadyot ng kadyot, parang uhaw na uhaw yung kasalanan ko na masalbay ulit. Ilan araw na kasi ako hindi nakapagsarili. Nagtatalo yung isip ko kung gusto ko na agad magising o magpapawalang hiya pa ako sa panaginip ko. Kung may gagawin pa sa akin na masama. Naghahalo sa libog pagkapahiya ko kasi kahit nasasaktan ako, nalilibugan, nasasarapan din ako, na nilalapastangan on kapurihan ko oh. Eventually nag-decide na ako putulin yun, baka humantong pa sa kung saan. Daming trabahador sa labas ng bintana ko, baka saan pa umabot yung kahibangan ko, madalas pa naman ako matulog ng nakahubad. Malapit sa tulugan ko yung bintana, na sumalubong sa aking paggising yung sariwang panghi ng ihi nila. May dalawang motivation ako magsarili ulit ngayon yung panghi tulad dati kasama na ang panaginip na winawalang hiya ako. Dati na ako nakakapanaginip na pinagsasamantalahan ako pero minsan, nasa labas ako nun sa Divisoria, sa jeep. Mostly nakapantalon ako, tapos sasalatin ng balasubas yung pundilyo ko at mararamdaman ko nagugustuhan ng katawan ko napapahiya ako. Meron din panaginip na wala akong suot pang ibaba tulad sa pag nag-iisa ako sa bahay o kung matulog pero nasa labas ako. Minsan may t-shirt, minsan hubad-hubad. Pahiyang-pahiya ako sa mga tao sa Divisoria, hindi ko alam saan ako susulong nun. Lahat yun ay bangungot sa akin. Sabi nila kung ano yun panaginip mo ganun ka din o gusto mo nangyari sa iyo, o natatakot ka mangyari sa iyo, o nangyari na sa inyo yun o mangyayari pa. Naku po, nakakatakot naman, ayaw kong maging parausan. Tuwing nadaan ako ulit ng Divisoria, nag-iingat na ako kasi ilan beses na ako pinagtangkaan. Meron din Chinese amiga nagkwento sa akin na alipin na siya ng kan doon dahil business ng pamilya niya doon din. Wag naman sana mabiktima din ako. Maghahanap na ako ngayon ng porno na rape para makabati na naman. Sana may mag-share din ulit sa akin.